So, yo, what's up mga ka-idol? This is ANEBERT T V again. So maraming salamat sa inyong pagbisita mga ka-idol at napadaan kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol. So, syempre, kung bago pa kayo sa aking YouTube channel mga ka-idol, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe and i-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa aking YouTube channel mga ka-idol. So, ang video na ito mga ka-idol ay ito yung Shaquille O'Neal versus Yao Ming. Kumbaga, paano ang pag-insulto ni Shaquille O'Neal versus Yao Ming. At ito yung ganti ng api. So, ang tanong dito mga ka-idol, bakit nga ba iniinsulto at bakit nga ba inaapi? So, malalaman natin dito kung paano inaapi. O, so, kung paano bumawi, di ba? So, yun nga mga ka-idol, wag natin papatagal mas para mas lalo pang maintindihan yung kwento mga ka-idol. So, panoorin natin yung video ni Boxscore mga ka-idol. Siyempre, subscribe natin si Boxscore. So, maghahanap, maghanap na ng pwesto mga ka-idol para sabayan niyo akong panoorin yung video na gagawin natin mga ka-idol. So, wag na natin papatagalin. Let's go na!
Nang magkasabay gumraduate sina Shaquille O'Neal at Yao Ming sa N B A Basketball Hall of Fame Class of twenty sixteen, hindi arok ng isang average size na tao na isabit ang jacket sa balikat ng malaposte ng Meralco na si Yao Ming. At dito umentra ang animoy B F F niyang si Shaquille O'Neal. Ang mga biro nila at hugot sa kanilang mga speech ay patunay sa malalim na pundasyon ng kanilang samahan.
People like to say he's seven seven, but he's really like my favorite convenience store, seven eleven.
Every game we played remind me of the old saying that what doesn't kill you make you stronger.
Pero sa totoo lang, bago umusbong ang kanilang pagkakaibigan, nagyabang muna si O'Neal kay Yao at nagsalita ng maanghang.
Wang Zhu, whatever your name is, you want some of Shaq food? Come get it. I'll be waiting for you.
Nakarating kay Yao Ming ang mapang-Alaskang pag-aangas ni Shaq. Pero sa halip na gumanti ng banat, noong two thousand three sa una nilang paghaharap, ganito ang naging buwelta ng Great Wall of China kay Goliath.
As O'Neal goes right at Ming, goes to the net, no foul called.
Down the big man.
Yao, first touch. Ming, the second block on O'Neal.
In transition.
Yao on the other end.
Knees flex.
Attempt three.
This is a stunning start.
O'Neal For it.
Look out.
Up strong.
Iyan ang babalikan natin ngayon sa box score. Ang mainit na pagtatagpo ni Shaquille O'Neal at Yao Ming sa una nilang pagkikita at kung paano unti-unting nabuo ang pagkakaibigan ng mga higanting bituin ng China at Amerika. Sa taon ngayong twenty twenty-one, masasabing sementado na ang pangalang Yao Ming sa N B A, one of the greatest Houston Rockets of all time, eight-time All-Star at isang Hall of Famer. Pero hindi ganito ang pagtingin sa kanya nang magsimula siyang pumasok sa liga bilang isang seven foot five, twenty-two-year-old rookie mula sa Shanghai, China. Malutong na insulto ang pasalubong sa kanya ng iba sa N B A, gaya ng T N T host na si Charles Barkley na handa pa raw humalik sa puwet sa pustahang hindi kayang umiscore ng twenty points ng dayuhang rookie.
Yao Ming, big night.
He said Yao Ming gonna get nineteen points. If he get nineteen points in the game, I'll kiss his ass right here.
On Saturday night?
Walang bilib ang ilan sa bagong flavor na iyahatid ni Yao Ming sa liga. Marahil dahil sa ilang higante na dumating sa N B A pero ampaw naman pala. Pero sa ilang buwan pa lang niyang paglalaro bilang baguhan, ipinakita ni Yao na hindi lang siya basta poste ng kawayan pero parang na-stroke naman ng galawan. Taglay niya ang soft shooting touch, good lateral movement at mga skill set ng isang big man. Kaya ang two thousand two N B A first draft mabilis na napansin ang kinang, na pati si Sir Charles napilitang ihalik ang labi sa puwitan.
He's gonna kick him. He kissed him! Yes! Yes!
Sky is the limit ang naging expectation kay Yao Ming sa liga dahil sa kanyang global impact matapos magnetin ang sangkatutak ng mga singkit sa China. Kaya ang bawat laro at galaw ng Chinese icon tinutukan ng lente ng media. Si Yao ang itinuturing ng Houston Rockets bilang bagong centerpiece ng koponan. Pero ang N B A center stage na si Shaquille O'Neal naiinis na aasar. Nang mga panahon kasing ito ay nasa rurok ng tagumpay ang three-time Finals M V P bilang most dominant sa center position. At ang three-peat ng Lakers katatapos lang nilang maibaon. Confident si O'Neal na mas gusto pa rin ng fans ang burger kaysa sa inilalako ni Yao na pansit canton. Patuloy na niyugyog at niyanig ni Shaq ang liga. Kinakalabaw ang mga sentro, inaararong parang baka. Pero heto't may umeentra. Kumikiwal ang legitimate threat na si Yao na singhaba naman ng sawa. Inaabangan ng lahat ang kanilang magiging kompetisyon. At nang tinanong ang two-time scoring champion kung ano ang masasabi niya sa magiging paghaharap nila sa unang pagkakataon, nagliliyab ang baga sa dila ni O'Neal na parang maglilitsyon.
Wang Zhu, whatever your name is, you want some of Shaq Fu? Come get it. I'll be waiting for you.
Marami ang nagpanting ang tainga sa di umanong mga binitawang salita ni O'Neal na mapang-insulto. Pero kesa man trash talk din ang Chino, inipon na lang ng dragon ng China ang kanyang apoy bago tustahin ng troso. January seventeen, two thousand three, ang pinakaaabangan ng lahat, ang namamayagpag na sentro na siya ngayong nanlulupig laban sa itinuturing na bagong prospect na kumakahig na't kumikikig. At nang magsimula na nga ang laban, gustong ipakita ni Shaq kay Yao ang kanyang dominance bilang top of the line center. Pero ang kanyang pagtatangka mauuwi sa isang blocking massacre. Sa paghingi ni O'Neal ng bola para sa kanyang unang offensive attack, gustong paandaran ng two thousand M V P si Yao ng isang smooth move crossover na hindi naman niya ginagawa ng natural. Kaya pag-angat niya sa ere, nag-appetizer siya ng supalpal. Sabay bagsak sa sahig, buti hindi umatungal. Pero heto si Yao Ming na tumakbo at bumaba kaagad. At nang makakuha ng pwesto sa low block, isang soft hook shot ang iniangat kaya si O'Neal parang gorilyang nagulat. Pagkatapos ng mahigit isang minuto, muling hiningi ni Shaq ang bola para sa kanyang low post na plano. At sa pagkakataong ito, gagamitin na niya ang kanyang lakas para kalabawin ang Chino. Ang move na ito na lumalamon sa mga big man sa liga ang palabigasan ni Shaq. Nangangaldag na parang tangke sabay angat ng dakdak. Pero sa pagsubok niya sa galawang kalabaw na ito para mamain ng rookie, nakipag-date si Yao Ming sa ere para supalpalin ng bully. Sa back-to-back possession, ipinakita ni Yao Ming na singkit man siya at patpatin sa paningin, malakas siya at matalas ang mata para pigilan ang butanding. Pero hindi pa tapos si Yao sa kanyang panggugulat. Muli siyang tumakbo para sa isang transition attack at isang fast break layup ang kanyang pinasiklab. Ginulantang ng rookie ang lahat sa mga unang buweltahan dahil ang inaakalang ngunguyain lang ni Shaq sa laban ang siyang sumisimot tumutungkab sa kulay tutong na veteran. Nanigurado si Shaq na sa una nilang paghaharap, plano niyang bulihin ng Chinese. Pero heto siya ngayon sa isang sitwasyon na hindi makaporma sa Beast from the Far East. At ngayon, hindi pa tapos si Yao na ipamalas ang sariling finesse. Isang soft touch ten-foot turnaround ang pumasok na ringless. Gigil na si The Diesel, excited naman ang Rockets. Inamin ni Shaq sa isang interview na sa pagkakataong iyon, pinindot na niya ang playoff mode sa pagka-realize na hindi isang hype for nothing rookie ang kanyang kaharap. Muli niyang hiningi ang bola sa ilalim sa kanyang favorite spot. Ginamit ang puwersa para maiurong at kaldagin ang seven foot five na patpatin. Pero nang umangat ang galit na oso para isubo ang bola sa ring, muling tiniyak ni Yao na iduduwal nito si Bonjing. Ang unang tatlong minuto ng laban ay naging tatlong minuto ng kahihiyan para sa dominant big man.
Tatlong tirang nasupalpal, tatlong tirang hindi napigilan. Kung tutuusin ay hindi naman big deal ang sequence of play na iyon. Pero ang pagbibitaw ng mistulang mapang-insultong statement bago ang laban ang umagaw sa atensyon ng mga fans at ng media. Kaya na-magnify ang bawat eksena kung magmumukha nga bang iyaking inchik si Yao sa best center ng liga. Pero ang ipinakita ni Yao Ming na kakayahan niyang makasabay kahit tatlong buwan pa lang gumagawa ng ingay ay isang kahangahangang bagay. Isang twenty-two-year-old player lang siya na bagong salta from China na kasalukuyang nag-a-adjust sa physicality ng N B A at kultura. With all the pressure na nakadagan sa balikat ni Yao Ming, tatlong minuto lang ang kanyang kinailangan para kunin ang respeto ni O'Neal, living with expectation that he is the next big thing. Pero naunahan man ni Yao si Shaq sa mga unang pagbambo, ang seven foot one na sentro hindi naman nalumpo. At nang makuha na niya ang kanyang tiyempo, sinindihan na ni The Diesel ang liyab ng kanyang krudo. Minasahe ni Shaq si Yao sa depensa para lapirutin ang pitong sunod na tira ng pambato ng China, habang ipinamamala sa offensive end kung paano mag-transform ang oso at maging si Godzilla. Sangkaterbang smooth jumpers at layup ang pinakawalan ng nagwawalang mamaw. Limang dakdak na nagparusa sa ring ang inararo ng kalabaw. Kasama ang isang statement dunk na nagpaalala kay Yao na ang best center sa liga, kay Shaq pa rin ang huling sigaw. Pumukpok si Yao Ming ng ten points, ten rebounds at six blocks buong laro, kasama ang isang crucial dunk sa dulo para ang panalo ng Rockets kanyang maipako. Samantalang ang thirty-one points at thirteen rebounds ni O'Neal wala ring halong biro. Hindi man napanalunan ni Yao Ming ang statistical na duelo, nakuha naman niya kay O'Neal ang saludo at respeto. At ang mabubuo nilang pagkakaibigan magsisimula ng masimento. Humingi ng sorry si Shaq sa mga sinabi niya noon na kung sa pangmalas man daw ng ilan ay pangiinsulto sa mga Chinese, si Yao Ming mismo ang nagsabi na joke lang daw yun ni O'Neal kaya wag na raw mainis. Ang isa pang hindi alam ni Shaq ay na kahit mas malaki sa kanya ang Chino, siya pala ang tinitingala nito bilang childhood hero. At sa kanila pang ang unang duelo, bit-bit pala ng tatay ni Shaq ang isang greeting card mula kay Yao para sa kanyang role model na sentro. Nang malaman ito ni O'Neal, mas lalong lumambot ang puso niya para kay Yao Ming. Ang dating maangas na pagturing, napalitan ng giliw at lambing. Tanggap niya ng buong buo ang nagawa ni Yao Ming bilang nag-iisang player na tatlong sunod-sunod na sumupalpal sa kanyang tira. Ang kilalanin ni O'Neal na matumal magbigay ng papuri ay isang barometro na si Yao siguradong may puwang sa liga. Inihanay ng The Diesel sa pinakarespetado niyang katunggali sa liga na si Hakeem Olajuwon ang galing ni Yao Ming. At nang malamangan pa nga siya ni Yao noong two thousand three sa All-Star Fan Voting, hindi ito itinuring na threat ni O'Neal dahil literally and figuratively, Ang galing at impact ni Yao natutuhan na rin niyang tingalain. Sa labing walong beses nilang paghaharap sa siyam na taong karir ni Yao sa liga, liyamado si O'Neal sa istatistika. Pero kung ang pag-uusapan ay ang kanilang respeto sa isa't isa, sa labing walong laban na iyon, mas lalo lang silang naging magkakosa. Hindi man nakita ng N B A ang full potential ni Yao Ming dahil ninakaw ito ng mga injury, sapat na ang siyam na taong pamamalagi niya sa liga para masimento ang kanyang legacy. Kaya nang gumraduate sila bilang Hall of Famers noong two thousand sixteen, ang pagtulong ni Shaq na maisabit sa malasampayan na balikat ni Yao ang Hall of Fame jacket ay patunay na hindi man naging maganda ang naging simula ng kanilang ugnayan. Ang importante, natapos ang lahat sa isang pagkakaibigan. Pag
So yun. So yun mga ka-idol, grabe yung yun lang pala. Kumbaga insulto ay talagang biruan lang naman talaga yun eh. At gumanti naman dun si Yao Ming. So kumbaga ang ugali naman to ni Shaquille O'Neal ay mahilig mambully. So sana nagustuhan niyo yung video mga ka-idol. So, maraming salamat sa inyong pagpanood. Hanggang dito na lang.